Sa bayan ninakawan!
Bahang-baha na hanggang bubong!
Nagsimula na nga ang protesta ng mga DDS cult ni Rodrigo Duterte at ng kanilang diumano'y mga kakulto sa Iglesia ni Cristo ngayong araw sa Maynila sa sigaw ng loudspeaker ng mga protest leader ng INC sa Quirino Grandstand. Tila kinopya lamang nila ang protest propaganda slogan ng mga DDS na hanggang ngayon daw ay wala pa ding nakukulong at ang mga investigasyon ay drama-drama lang din daw.
Pero hanggang ngayon,
walang nakukulong!
Investigasyon! Drama-drama! Hindi kami mangmang!
Hindi kami mangmang!
INC for transparency!
INC for accountability! INC for justice kami!
Justice! Justice! Not justice!
Lalo nitong pinatindi ang mga ugong-ugong na kasali nga ang Iglesia ni Manalo sa umano'y plano na pagpapabagsak sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Matatandaang may mga kumakalat na balitang may coup plot ang mga DDS o grupo ni Duterte upang ipatalsik si PBBM at ipalit si VP Pionatic Sara Duterte. At isa sa mga diumano'y nagpondo ay si former Ilocos Governor Chavit Singson.
VP, sabi ni Ramon Tulfo na financier daw kayo ni Cong Pulong at ni Chavit Singson sa destabilization plot sa government and reaction.
Kasi yung mga ganyan na kung napapansin nyo, ako ay hindi talaga ako nagbibigay ng mga alegasyon kung wala akong ebidensya.
Ayon sa ilang online posts, nag-recruit pa raw ang mga tao ni Singson sa Ilocos Sur para sumali sa protesta kapalit ng libreng sakay at 5,000 piso.
Nasa listahan kayo. Financier daw kayo.
Dala ko nga eh. Well, ang masasabi ko rito, hindi po totoo ito. At yung listahan niya, marami dito. At meron din dito ang mga bayaran, nabayaran na.